Good morning! Hello everyone! Ayan, welcome sa ating channel. And syempre, ngayon ay manunood na naman ulit tayo ng another video or another balita na bibigyan na naman natin ng komentaryo, reaksyon, kritisismo o kung ano pa man. Okay, so eto guys, balita na mapanoorin natin ngayon. Medyo kakaiba siya sa ating pandinig. Bakit? Ayon sa balita, dalawang Pilipino ang naglalaban dahil sa Ukraine at Russia. Okay. Dalawang Pilipino magkalaban dahil sa Ukraine at Russia. So, aalamin natin, no? So, ito yung mga tinatawag nila na mercenarian or mercenaries. Okay, ano ba yun? So, alamin natin dito sa ating video ngayong araw. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel at trip mo ang mga ganitong klaseng video, please like, share, and subscribe our channel. At pindutin mo na rin ang bell button para updated kayo, ma-notify kayo every time na may upload tayo mga ganitong klaseng videos. At syempre, hinihiling ko po sa inyo na i-follow din natin ang YouTube channel ni John Reps. Ilalagay ko po dyan sa description box ang link ng YouTube channel ni John Reps. Okay? So wag na nating patagalin. Simulan na natin.
Sa patuloy na bakbakan sa pagitan ng Ukraine at Russia, abay dalawang Pilipinong mandirigma ang natoda sa hanay ng Ukraine at Russia. Ngunit ang kanilang presensya ay nagtataas ng dalawang mahahalagang katanungan. Una, legal ba ito? At pangalawa, ano ba ang kanilang mga motibasyon sa paghawak ng mga armas? Gaano nga ba karaming Pilipino ang mercenary sa Ukraine at Russia at bakit kailangang maglaban ng Pinoy kapwa Pinoy?
Pinoy kapwa Pinoy.
So yan guys yung sinasabi ko na ang tawag sa kanila ay mga mercenaries. Okay, pero tatalakayin dito sa video na to paano ba maging mercenary? Ano ba yung mga dapat or rules para hindi mo ma-violate or malabag yung nationality mo bilang Pilipino ka pero nakikipaglaban ka or ipinaglalaban mo yung karapatan ng ibang bansa. Okay, so yun ang aalamin natin. Balik tayo guys.
Ang naglalaban doon.
Sa update sa patuloy na bakbakan ng Ukraine kontra Russia, matapos matoda sa isang sagupaan ng isang Pilipinong mercenary ng Russia na si Henry Siculis Jr. noong March nitong taon, abay isa na namang mercenary ng Ukraine ang natoda sa bakbakan. Siya si Brian Zapanta Pascual na isa ring Pilipino. Ang mercenary ng Russia na si Henry, o mas kilala bilang Hans Acosta, ay tinodas umano ng Ukraine Mechanized Brigade gamit ang isang drone habang ito ay nagmumotor sa isang battlefield. Habang ang Pilipinong mercenary naman na nasa hanay ng Ukraine na si Brian Pascual ay tinodas rin noong nakaraang linggo lamang sa pakikipaglaban nito kontra Russia. Kasama umano niyang natodas ang isa pang mercenary na kagrupo nito mula Netherlands. Ayon sa report ay tatlong bansa sa Asia ang mayroong mercenary na lumalaban sa ilalim ng Ukraine. Pinakamarami dito ang Pilipinas na mayroong 17 mandirigma, ngunit dalawa sa kanila ay natodas na. Ang Indonesia naman ay mayroong 10 mercenary, ngunit ang apat sa kanila ay tinanggal. At ang Thailand naman ay mayroong tatlo, ngunit isa dito ay tinanggal. Ang Russia ay gumagamit din ng mga mercenary tulad ng Wagner noon. Ngunit ngayon, ang North Korea at China ay nagpapadala na rin ng mga mercenary. Mayroon din mga Pilipino na mercenary ang Russia pero hindi nabanggit kung ilan. Mayroon pang mercenary ang Russia na mula naman sa Nepal, ngunit nanganganib na umano sila dahil mula sa 2,000, ngayon ay kakaunti na lamang umano sila dahil sa bakbakan sa Donbass. Sa ilalim ng isang international na batas ay hindi krimen ang maging mersenaryo. Gayunpaman, ginawa na maraming bansa na isang kriminal na
Ah, okay. So, ibig sabihin yung pagiging mercenary pala guys, ay para siyang trabaho din doon sa ibang bansa tulad na nga nito ng Ukraine at Russia. No? So, hindi naman pala siya basta ka lang aanib, no? So, ayan, patuloy natin.
pagkakasala para sa kanilang mga mamamayan na lumahok sa mga salungatan sa ibang bansa. Iba-iba ang mga parusa mula sa pagkakakulong hanggang sa pagkawala ng kanilang pagkamamamayan. Maaaring mawala ng pagkamamamayan ang mga Pilipino kung maglilingkod sila sa dayuhang serbisyo militar nang walang paunang pag-aproba ng Pangulo, maliban kung ang Pilipinas ay may kasunduan sa pagtatanggol sa mga dayuhang bansa, isang probisyon na nagpapahintulot sa mga Pilipino na sumali sa sandatahang lakas tulad ng Estados Unidos. Dati nang nagbabala sa
Okay. So, may provision pala siya at kailangan magpaalam ka rin, no? Dito sa Pilipinas, sa gobyerno natin, sa pamahalaan natin, na ikaw ay magiging isang mercenarian.
Okay, so tuloy natin.
Kanilang mga mamamayan ang mga bansang Vietnam, Malaysia at Singapore na huwag sumali o maging mercenary sa Ukraine at Russia dahil kung malalaman umano ng gobyerno na sila ay sangkot sa gyera ay tatanggalan sila ng pagiging mamamayan at makukulong ng higit sa 20 taon. Malaki ang pangako ng Ukraine at Russia sa mga mercenaries tulad ng malaking pera at pagiging residente sa bansang paglilingkuran nila, kaya naman marami pa rin ang mga nagkaka-interes dito.
So kapalit ng pagiging mercenarian mo, ang pribilehiyo is yung nabanggit na magiging citizen ka na doon, tapos bibigyan ka ng malaking pera in case man na mawala, no? So pero ano ba yung kasiguruhan ng pamilya dito sa Pilipinas na pag may nangyari doon sa asawa niya or asawa na nandoon sa Ukraine o sa Russia o kung saang bansa pa man na nagtatanggap nitong mercenarian na to, in case mamatay sila sa labanan, ano yung proof na may habol yung pamilya dito sa Pilipinas sa gobyerno na ng bansa? Sampol na nga lang natin itong Ukraine at Russia. Ano yung panghahawakan nila na patunay na yung asawa nila ay mercenarian? Okay.
Bukod pa dyan ay madali lang din mag-apply. Kailangan lang naman ay wala kang criminal record, 18 to 60 years old, physically fit at ipapasa ang kanilang pagsasanay. Ngunit ang kanilang mga presensya ay nagtataas ng mga mahahalagang katanungan. Ano nga ba ang mga motibasyon nila sa paghawak ng mga armas? Dahil mga lalaking panganib na kasangkot dito ay ang kamatayan, pinsala, pagkakulong at pagkawala ng pagkamamamayan. Pero bakit may ilang Southeast Asian, lalo na mga Pilipino, ang nag-sign up upang lumaban kasama ang mga puwersang Ruso at Ukraine? Parang nakakalungkot lang isipin na Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban sa ilalim ng Russia at Ukraine. Hindi mo naman bansa yon, ngunit siyempre ay dala na rin ang pangangailangan. Higit na mas marami naman ang mga Pilipinong nasa hanay ng Israel Defense Forces na patuloy na nakikipaglaban sa Gaza, habang ang iba naman ay nag-ooperate ng mga Iron Dome ng Israel. Ngunit sila ay nasa legal dahil sila ay ipinanganak mismo sa Israel. At yan muna ang update
Okay. So kung pinanganak pala mismo doon sa bansa, tulad ng sinasabi ng Israel, so legal na sila doon kasi citizen na sila doon. Sabihin, legal na sila makapagtrabaho sa ganitong klase ng trabaho, no? Iba naman yung mercenarian kasi yun ay kumbaga nandoon ka, nagtatrabaho ka, pero siguro sabi nga sa kakulangan, di ba? Kakulangan ng pera.
Kaya naisipan nilang pumasok bilang mercenarian. Pero kapalit nito, pwede silang matanggalan ng yung nationality nila. Kasi nakikipaglaban sila, pinaglalaban nila yung karapatan ng ibang bansa. Pangalawa, yan, pwede silang makulong. So, at yung mga nabanggit pa kanina. Okay, so tuloy pa natin.
Natin ngayon, mga kabayan. At bilang isang Pilipino, ano ang reaksyon mo? I-komento lamang po sa ibaba at huwag kalimutang pindutin ang like at mag-subscribe.
Ayan. So, stop share muna. Okay. So, batay sa napanood natin, napakinggan natin na balita ngayon na medyo kakaiba sa ating pandinig, no? Ikaw bilang Pilipino, ano ang masasabi mo sa ilang mga Pilipino na part ng mercenary, mga mercenarian sa ibang bansa, no? Kung ikaw ay isang OFW or Pilipino, ano ang masasabi mo? Ikaw ba ay dahil ba sa kakulangan ng pera o sinasahod sa ibang bansa, papayag ka ba na maging mercenarian or mercenaries? So, ilagay mo dyan sa comment section. And huwag kalimutan na i-like, share, at mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell button para updated po tayo every time na may upload tayo mga ganitong videos. So again, maraming maraming salamat.